Hello guys! Welcome back to our YouTube channel! Happy Sunday po! Happy weekend! Kumusta po ang Sunday nyo? Ang aming bata ito, bagong gising. At Tonton? Bagong gising ang aming bata batuta. Habang inantay namin ang aming kuya. What? You poop? Ha? You poop, baby? Hmm? Oo yata. Itsura. Tonton! Tony, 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 Ton, Ton. Tonton eh. Tonton eh. Tonton eh. Uy. Shh. Oo yata. Ha? You poop, baby? You poop? Ito kami sa bilihan ng gulay. Bili si Alice ng tro anak ko. Ng onions, ng alo, ng konting gulay. Sabi ko kay Asis, ikaw na lang kasi ang init nga. Ayaw naman niya. Tara na, para makalabas si Tonton. At nag-iyak nga tong maliit sa loob ng bahay. Kaya ang init-init nga kasi. Yan, kaya sama-sama kami dito sa Parsa. Bibili lang, mamamalengke lang ng konting. Wala kasing yung nagdadaan kasi sa bahay na nagtitinda ng gulay. Wala silang masyadong gulay kasi. Why, baby? Wala silang masyadong gulay kaya dito sa Parsa bilihan. Meron silang pako, pako, pako. Why, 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 what do you want? Yeah? Biglang, biglang ulan dito sa amin, guys, ah. Ang lakas. Kanina kumukulog. Kala ko hindi uulan. Umulan pa rin kahit kumulog kanina napakalakas. Lakas ng ulan. Oy, what are you doing there? Ha? Ah. Titingin sila kung meron. Wait lang, anak ko. Itong maliit ko din eh. Gusto ding lumabas. Yeah. And we will take them video. Ano ah? Sa loob.
There in the rice field, not here. Pwede na siguro mag-harvest doon kasi nung nakaraang araw pa naman sila nag-spray. 2 days ago, 3 days ago. Pwede na yun. Pwede nang makuhanan. Takot si... Takot. You're scared? Don't be scared.
Yeah, you wanna go? Come here.
You don't need to be scared. Gusto mag, ano, naiinggit si Asis na mag, ano, mag-fishing kasi yung mga pinsan niya, pumunta sila nag-fishing, nagdala sila nung fishing net. Eh, wala naman siyang fishing net. At saka ang mahal-mahal ng fishing net dito. Gusto niyang bumili at magtahi-tahi din siya kagaya nung bayaw ba niya ginagawa sa harap ng bahay, nagtatahi. Sabi ko, alangan naman niya ang gagawin mo, hindi ka mamasada. Tsaka ang mahal ng fishing net dito, 6,000, 8,000, ganun. Fishing net. Nainggit siya kasi pumunta sila dito nakaraan at marami silang nahuling isda. Gawa nga ng nag-uulan nitong nakaraan, di ba? Eh, ang dami nilang nahuhuling isda, malalaki. Nainggit si Asis. Gusto din niya pumunta, gusto din niyang sumama-sama. Eh, wala naman siyang, ano, gamit. Hindi naman pwede yung ginagamit nila ama sa ganito. Hindi pwede yung ganun. Kailangan fishing net talaga. Let's go! Let's go, let's go! Gustong gusto din naman tong isa. Oh, gumala ay. Nung nakaraan may naglalaba dito. Sabi ko, ha, pwedeng labhan tong ano, pwedeng labhan tong ilog na to. Galing, yung tubig niya kasi galing doon sa ano, galing sa bundok. Lalo pag nag-ulan-ulan na ganyan, ang tubig galing dun sa bundok. Eto yung binaha nung nakaraan, 2 years ago. Ang taas ng tubig hanggang diyan. Hanggang sa mga palayan diyan. Pinakita ko yung ano, 2 years ago, yung baha na yun dati dito sa amin.
Yan, uwi na tayo. Diyos ko, itong mag-amang to kung saan-saan sumusuot eh. Let's go, anak ko, let's go. Okay. Okay. Hi guys, so ayan, bali umalis kami kanina. Pumunta kami ng Parsa para sana kunin yung upuan ni Tonton, yung feeding chair ni Tonton. Kaya lang pagkakita ko, color pink. Sabi ko, hindi naman color pink yung in-order ko, color blue, sabi ko. Sabi nung nag-deliver, i-cancel na lang daw. Sabi niya, i-cancel nyo na lang po, tapos ano, order na lang, i-reorder nyo na lang, sabi niya. Kaso, nung tinitignan ko yung shop nila, out of stock na. Kaya siguro pink yung dinala, ibinigay, kasi siguro wala na nga silang blue. Eh kaso, hindi ko naman pwedeng kunin yung pink. Gawa nga ng lalaki naman ng anak ko. Eh, nakalagay naman dun sa in-order ko, yung color blue naman talaga in-order ko, eh wala na daw. Out of stock na nga daw. Ay, dun sa online, inorderan ko, out of stock na siya. Tapos, meron dun offer na feeding chair din. Kaso, ang problema, wala siyang seatbelt. Hindi ko siya ma-order. Yung in-order ko kasi na feeding chair, may seatbelt siya para safe ang bata. Eh, yung mga available, walang seatbelt. Meron doon na feeding chair, yung high chair, masyadong mahal ang high chair kasi nasa 6,000, 7,000, ganun ang price niya. Eh, yung feeding chair na yung para sa baby lang, eh, ano, nasa 3,000. Eh, kaso, wala na. Out of stock na. Kaya, wala, hindi ako naka-order. Excited pamandin kami pumunta ng Parsa kasi nga dumating na nga yung upuan ni Tonton para kahit paano may upuan siya, makaupo, makaupo, makaupo na siya, hindi yung palagi siyang nakahiga. Minsan naman eh, nakaano naman siya sa stroller. Kaya lang, yun nga kasi feeding chair nga kasi ang gusto ko. Kasi next month mag-start na siyang kumain. Kakain na siya next month. Mga puree-puree ba? Mga puree. Mag-start na siyang kumain ng mga puree. Gagawan ko siya ng carrots. Ganun, carrots at saka patatas puree. Ganyan. Hinihingal pa ako eh. Kasi nga, naglakad-lakad pa yung mag-ama dyan sa may ilog, sa may tulay nga. Tingin-tingin sila kung may snail. Sabi ko sa may palayan ang meron. Kasi nung nakaraan, may mga nag-collect-collect din. Marami din silang na-collect. Dun sa, di ba malaki yung palayan doon? May mga nag-collect nung nakaraan.
Kaya sabi ko baka dun sa palay nila ama pwede na rin kasi na-sprayan yun 3 days ago yata. Pwede na, pwede nang makuhanan ulit yun. Bago man lang mamulaklak yung palay. Kasi once na may bulaklak ng palay, hindi pwedeng pasukin. Mahuhulog yung bulaklak nun. <laughs> Kaya habang wala pa silang bulaklak, pwede pang i-harvestan. Yun, yung kung may snails doon. Siguro may tubig kasi nag-ulan-ulan naman nung nakaraan. At saka yung tubig nun, nanggagaling siya sa ilog eh. Tubig doon. So, ayun guys. Bali yun lang yung ating video. Wala akong masyadong video kahapon. Nag-ulan kahapon. Wala akong video. Hindi ako nakakagawa ng video kasi ewan ko, tamad na tamad ako sa buhay. Parang pagod na pagod ako sa buhay. <laughs> Dumadating na ano sa minsan sa utak ko na parang napapagod ako, ganyan, tinatamad akong kumilos, minsan tinatamad akong maglinis ng bahay. Dumadating sa akin yung time na ganun guys, na tamad na tamad akong kumilos at gusto ko lang talagang humilata. Ewan ko kung ano nangyari sa akin, napapagod talaga ako eh. <laughs> So, yun lang yung ating video for today guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.